Hi guys! Bigay ako ng thoughts about sa trending o viral na 299 pesos na engagement. So, ayun na nga, dahil super trending siya at ang dami ng mga content creator ang nagbibigay ng kanilang thoughts about this trending issues, magbibigay din ako. Para sa akin, syempre, sa 8 years na yon is magtatampo din ako. Magtatampo ako dun sa karelasyon ko na bakit sa 8 years na yon or sa tagal ng ating relasyon kasi mo hindi 8 years, basta taon inabot ang relasyon nyo. Tapos sa engagement ring, bibigyan mo na ako ng tig 299 pesos na. Sa syempre, akong babae, para magmumukmok ako or mag-iinarte ako. Eh, no, not word na inarte. Syempre, magtatampo ako or magkakaroon ako ng parang self-pity ba yun or sabihin natin na, ano ba, 299 pesos lang ba yung worth ko na sa tagal nating magkarelasyon, hindi mo man lang nagawang pag-ipunan para man lang, di ba? Kumbaga parang sabihin natin na hindi sign ng presyo, is sign ng pagmamahal mo sa akin sa tagal natin magkarelasyon, nagawa mo kang, sabihin natin ganito ha, na kung may nangyayari or sabihin natin na yung mga ibang relasyon ganito, sa tagal natin nagkakatikiman, 299 pesos lang ibibigay mo sa akin. So, ayun na nga. Para sa akin, kung ako yung babae, syempre magagalit talaga ako. Lalo kung lagi mo ako iniiyot, tapos bibigay mo ako ng 299 pesos. Pero kung hindi ka naman naiiyot, tapos 299 pesos, X. Hiwalay mo. Syempre, charot lang. Pero para sa akin yun. Thoughts ko yun eh, di ba? Pero, kung ayun lang talaga kasi yung kinaya ng lalaki, at kung ayun yung parang kinaya niya ng time na yun, pero meron pa siyang engagement ring, di ba? Engagement ring yung 299. Tapos, kung sa wedding ring nyo, eh, doon talaga siya nagbigay ng sobrang, mamahalin, di ba? Or sabihin natin na nakapag-provide naman siya. Parang di natin masasabi yun kasi syempre, pag kinasal kayo, doon pa lang kayo magkakaroon ng kakakilanlan lalo pag once nagsama kayo sa isang bahay, di ba? And then, ang sabi naman nila na sa ring nga, 299, hirap na hirap ka na. Paano pa kaya sa mga ibang gastusin pag once na nagsama na kayo, pag once na nagkaroon kayo pamilya? Hindi mo kayang punuan kasi sa 299, sa tagal ng tagal na relasyon nyo, eh ayun lang naka-afford mo. Eh wag naman natin i-judge agad, di ba? Kung ikaw babae ka at kilala mo yung karelasyon mo na tipid nga siya, pero sa ibang bagay naman ibumabawi, okay. Pero kung makikita mo talaga yung karelasyon mo sa tagal-tagal ng inyong pagsasama na straight lang, walang thrill, walang, alam niyo, wala kang ma-feel na level up na relasyon nyo, tapos bibigyan ka ng 299 na singsing, Hindi ako sure dyan. So parang matras ka. 'Di ba? Ayun na naman kasi yung basehan dun. Sabihin na natin na ayun lang yung afford niyan, 299 pesos na engagement ring. Pero bumawi naman sa ibang bagay at nakikita mo naman sa tagal ng relasyon niyo, ng pagsasama niyo, eh nakakapag-provide naman siya, na ibibigay naman niya. Pero ayun nga lang, medyo pumalya nga lang sa ring na dapat ka bang magalit? 'Di ba? Pero kung ikaw yung tulad ng ibang babae na hindi kasi ano eh, may mga babae kasi na alam mo yun, na pag once na engage ka sa isang lalaki, ipagmamalaki mo yun sa lahat, sa kamag-anak mo, sa mga kaibigan mo, di ba, sa mga co-office mates mo, sa mga kakilala mo. Siyempre, gaganon ka, oh. Magpipicture ka na ng ganyan-ganyan. Siyempre, papakita mo yung singsing. E naloka yung mga kaibigan mo na yung singsing na yun na pinapakita mo sa picture, eh, pipitsugin or mumurahin. Siyempre, ikaw babae, mahihiya ka. So, kaya siguro nagdamdam ka. Pero kung ikaw naman yung babae, tulad ng babae na wala kang pakialam sa sasabihin ng iba, basta kilala mo yung boyfriend mo, kilala mo yung karelasyon mo, sa tagal ng panahon na nagsasama kayo, at sa tagal ng panahon na magkarelasyon kayo, eh nakilala mo na siya. Pero medyo pumalya nga lang. Para sa akin, bibigyan ko ng chance yun. Hindi ko bibigyan ng malaking deal or hindi ko ibibig deal yung worth na 299, promise. Ako yun ha, hindi ko sinasabing dapat ganun yung gawin nyo. Para sa akin, kasi thoughts ko nga, di ba?